Oh Diyos ko, na may tartar buildup na ganito. How dare I confidently go out? Madilaw ng ngipin. Mabahong hininga, biruin mo guys. Gamitin mo itong nano gel para masira agad ang tartar. Matanda man ito o isang libong taong gulang na tartar. Ito ay ganap na matatanggal. Enzyme active ingredient na matatagpuan sa kombu seaweed mula sa Hokkaido, Japan. Mabisang nag-aalis at nakakahadlang sa plaka. Mabilis na nagpapaputi ng ngipin at nakakabawas ng mabahong hininga. Ang teknolohiya ng nano ay tumagos ng malalim sa bawat puwang ng ngipin. Ang GAOLIBAI ay nagpapaputi ng ngipin pagkatapos lamang ng limang araw ng paggamit at nag-aalis ng matagal ng tartar. Ang dental plaque ay hindi lamang nagiging sanhi ng pagkawala ng aesthetics, ngunit ito rin ay isang senyales ng iba pang mga sakit tulad ng pulpitis, pagkabulok ng ngipin at mga sakit na nauugnay sa respiratory o digestive tract. Hindi na kailangang mag-alala ni GAOLIBAI tungkol sa kalusugan. Ang tooth gel ay pinipili ng bawat pamilya.